Good morning, everyone. Good morning, good morning. Sana nasa mabuti kayong ayan, but I would like to say thank you to all my subscriber. Kahit papano, meron naman akong paisa-isang subscribe. At least hindi naman ako zero. So, okay lang. Ganun talaga, napakahirap mag-umpisa honestly. Pero at least gamit ko itong may divert ko ang emotion ko at para mag keep going ako dito sa mundo. Okay, today is Wednesday. It's 9:30 in the morning. Actually, vacation ako this morning kaya I was able to talk while I was, you know, magbe-breakfast ako ng konti. Itong breakfast ko na to, mga dalawang cracker lang kakainin ko dyan and then snack ko na yan in between with my fruits. So, ang tayo kahit pa unti-unti. Tapos, may meal naman ako ng lunch and dinner. So, I'm good. Ang hirap talaga lahat. You have to consider everything kasi kung hindi, pabayaan natin ang mga sarili natin, aming talo. So, do it na lang ng in the right way. Anyway, ang weather namin dito sa Virginia is 75 degrees. So, ang weather medyo dark na. Look at the sky. Hindi na like before na very clear. Start na siyang maging gloomy. Winter is coming. So, lungkot na naman, nakaka-depress. But anyway, honestly, dito sa lugar namin, ito ang magandang weather dito sa America, honestly. Kasi we have four season. Although, mga extreme na cold, extreme na hot, kompleto dito, andito lahat kung ano yung hahanapin mo sa mundo, andito lahat, honestly. The good thing dito sa lugar namin is, sa awa ng Diyos, so far, hindi pa kami nararamdam sa mga Mother Nature na nangyayari like mga flood, earthquakes, you know, and fires, you know, sana naman keep it like that at sana wag naman maka-experience yung mga iba ring outside ng mga tao. Ang hirap na nga tapos disaster ka pa ng flood, mga bagyo na yan, mga fire and lindol, yung earthquake is, oh my God, ang earthquake wala kang tataguan dyan eh. Buti pa yung mga flood, takbo ka lang sa mataas, pwede pa. Kung makatakbo ka, kung may time ka.
But ang earthquake talagang kahit nasaan <laughs> kang lugar, eh, yayanig ang paligid mo. Anyway, 8 na ngayon ng August, para bang ang bilis-bilis ng panahon, panahon na just like that, para ba I cannot imagine na we're still here, we're still, keep going, we're surviving, kahit papano, kahit up and down. This morning, tumawag ang asawa ko, he feels down daw, kaya sabi ko, just go outside and ano, walk a little bit, mag-unwind ka ng konti kasi ang hindi, siya naman ngayon ang napapansin ko, lagi siyang gising sa gabi, kaya talaga eh. Tsaka like today, siya ang hindi siya okay, ako okay ako. Actually, kaya kahapon, nagawin ko yung buhok kasi we're going to have event coming this September kasi wedding ng sister-in-law ko na yung anak niya. So, we're going to Utah. So, syempre, kailangan mo naman maging presentable dahil wedding nga yun. So, wala na akong time kasi we're leaving next week and after the Labor Day. Kaya ang mangyayari, wala na akong time, busy na ako. Today, I'm booked tomorrow until Friday and then holiday from Saturday, Sunday, Monday, we're off. Long weekend yan. And then, I'm going to be very busy again Tuesday and Wednesday and then we're leaving. That's it. I mean, talagang hectic ang aking schedule dahil I'm trying to accommodate lahat ng mga clients ko before we go. And of course, not only that, I have to force myself kasi higit akong hindi makakapagtrabaho. So, I have to make sure na magawa ako bago ako makaalis kasi I'm pretty sure pagbalik ko is busy na naman ako. Ito ang buhay dito sa Amerika. Kailangan matuto kang hindi porke ngayon I'm busy, I'm making money, meaning gumastos ako ng gumastos. Hindi, kasi may one week ano, something akong mamimiss. Hindi naman ako per hour na binabayaran like company or salary. Man akong bakasyon na bayad. It's still the same. So, I have no choice but to double my time. So, good thing na lang sa akin, I know how to manage my time. Kasi kung hindi ka marunong mag-manage ng oras mo, I don't think if you gonna make it. Kasi ang bills is, ano yun, stable yon. So, it's up to you. Hindi naman stable ang income ko dahil employed. So, not like in the company, meron kang bakasyon, may mga benefits, not like me, but nasa akin kung gusto ko kumita talaga. But the thing is, sometimes my body is giving up too. So, I have to listen to my body sometimes. So anyway, nakatapos na yung mga Mother's Day, birthdays, and everything. Videos ko sometimes napepending dyan kasi I'm still working. Sometimes nga may client ako, nag edit ako pa. Lalo na pag nag upload ako, at least, iwanan ko muna dun sa computer. Kasi matagal mag-upload, lalo na kung mahaba yung video ko. But sometimes kasi, ang ginagawa ko na ngayon, ini-edit ko na yung mga videos ko and then marami na akong followers, so I don't wanna lose them. So ginawa ko na uli, inedit ko na para sa content ko. Talagang it's a lot of work, pero I'm okay. At saka ako mag-reels kahit na busy ako, although hindi ako namomonetize ako, pero it's not worth it for what I'm doing, but it's okay just to keep my followers kasi gusto ko nang gawin talaga itong pag-YouTube. So and we're planning to retire early anytime soon, so kailangan meron talagang plan, otherwise what we gonna do? Baka lalo kaming ma-depress. So anyway, I know you can see we're getting better kahit na paminsan-minsan up and down kami. Ganito lang pala talaga ang buhay. Ang original na video, so ina-upload ko yon and then ini-store ko muna and then yung mga edited, yun ang mga ina-upload ko kasi it's too long kung ilalagay ko lahat. Kaya minsan yung upload ko takes forever kasi minsan yung isang event eh, inaabot ako ng almost an hour. So matagal i-upload yun. So kung nai-experience na hindi ko na naikukwento sa inyo kasi I feel like hindi ko alam kung yung mga tao kung they do believe sa mga na-experience ko. Kaya lang, I'm doing right now is ginagawa ko na lang normal yung mga bagay na na-experience ko. Like for example, there's a time na, syempre hindi mo naman yan iti-take na serious, yung sometimes nararamdaman ko na yung door ko kahit nakasara, nagbubukas siya. Tapos pati yung TV ko one time, I know ang asawa ko ting bababa yan after like for example, after na mag-ring yung kanyang bababa yan. So kung gising man siya, sometimes nanonood siya, naka-cover naman kasi yung eyes ko kaya hindi ako nadi-disturb. So anyway, pinapatay niya yung TV. So one time, like nung Monday, I was surprised kasi nung pag-akyat niya, naka-on yung TV, sabi niya, in-off niya daw. So we never know kung kami yung nagkakamali o talagang may nangyayaring hindi ko maintindihan. But anyway, ganun lang yung doing. I say goodnight to my daughter every day. I hug her, I kiss her, kahit na picture lang. In the morning, I have to say good morning to her. Keep Kini-keep ko yung routine ko sa anak ko. I talk to her whatever, I wanna talk to her. So, yun na lang ang kaligayahan ko. And then, if I feel down, I always go to my social media. Doon ako nagre-release ng pain ko. Nakita nyo naman ang buhay ko dito. I'm by myself. Kung wala, kasi dito ako, work from home ako. So, I'm by myself most of the time, especially the whole week. Lumalabas kami ng Wednesday, yung mid ng week, kasi minsan nakakaano din, nakakasira din ng ulo yung nasa loob ka lang ng bahay. But we have no choice. Ano naman gagawin ko sa labas right now? Hindi naman ako nag-have fun outside. I was doing this, so talagang I'm trying to figure out to help myself. Mag-meet kami ng couple of friends ko na lagi namin pinupuntahan every Wednesday. So, isa naming friend na retired na, na lang sa buhay. So, they stop by here kasi may mga ano pa rin sila dito, properties. And then tonight for dinner. Anyway, kahapon, nag-take advantage akong magawa ng buhok ko since client in the afternoon. Nagsiset ako ng appointment din para sa sarili ko para magawa ko. Kaya ito, yung buhok ko, wala na yung mga dark and gray ko sa roots ko. So, okay na, nakapack na ako. Kulang na lang ng mga gagamitin namin na para sa bathroom, yung mga ganun ba. So, inisa-isa ko na, nag-iron na ako ng mga damit ko para ready na kasi minsan ang dami pa rin nakakalimutan. Grabe talaga yung kalimot namin ngayon. So, talagang kailangan maging consistent ka. Kaya ako, usually, lakad ako 2 weeks before, naka-ano na ako, inuunti-unti ko na yung mga kailangan ko para hindi ako stress. And then, ko yung temperature, kung ano yung pupuntahan namin, kung anong klaseng damit ang dadalhin ko, para, at saka naka, ano na, arrange na siya ng, for kung ilang day kami, naka-partner na yon. Kasi kung ihahalo-halo ko, sometimes nag-change mind pa ako kasi nag-end up, yung end na yung tapos na, hindi na magkaka-match yung mga damit ko. So, yun ang ginagawa ko. I know it sounds crazy, but I'm like that. Minsan sinasabi ko yung anak ko is very perfectionist. Actually, she got it from us. Siyempre, saan niya naman kukunin yung ganong attitude kung di sa aming dalawa lang na magulang niya. So, kami talaga, kahit yung anak ko, nakita ko siya kung paano siya mag-organize ng mga gamit niya. Although, syempre, ang bata dito iba, hindi katulad na yung bang, kasi dito para bang hindi sila yung concerned about yung mga Gulo-gulo. <laughs> Pero actually siya, okay naman siya. She know, pag dumarating nga yun sa bahay namin dito, pag nag stay yun dito, my God, yung kwarto niya, parang pagdating niya is ano yung, parang tinamaan ng bomba yun, pati yung bathroom, talagang punong-puno ng gamit niya yun. Pero in fairness naman, pag umalis siya, kung ano yung dinatnan niya, yun din ang pag-alis niya, ibabalik niya yun sa dati. Kaya talaga yung bata na yun, very disciplined talaga. Kaya minsan pagka yung tatay niya makulit na, minsan pino-fold niya yung whatever na makikita niya sa kwarto and then sasabihin ng anak mo, "I don't know, I'm gonna fix that. Tell daddy, don't touch my stuff." Gaganon yun. Kaya ayun, situation namin, but yun lang naman ang maganda sa anak ko. Kasi ipifix niya lahat yun, ayusin niya lahat yun, ibabalik niya lahat sa kung ano yung dinatnan niya. Anyway, today sana lalabas ako, pero talagang napakahirap ko lumabas mag-isa ko talaga. Talagang I'm trying na inaaya ko yung isa kong friend, but yung mother niya kasi medyo ano na, medyo mahina na din. Kakalungkot kasi magkaka-age naman kami, kaya yung mga parents namin is almost the same age din. Kaya isa-isa na silang nangangawala. Kaya actually yung isa, yung dalawa nasa Pilipinas, I think pabalik na ngayon para nag-attend sila ng funeral ng parents nila, kaya ng father nila, parehong tatay na wala nila. So, ano lumabas, usually kasi pag ginagawa ko tong friend ko na to, dito kami nag-hang out, nagla-lunch kami together, and then chika-chika. Yun lang yung break ko sometimes. Binibigyan ko rin sila ng time. Minsan a group of my friends, ginagawa ko sila at the same time. Dito na kami nag-hang out, pakape-kape, kung ano man yung pwede kainin dyan. Ganun lang. But today, makaalis kasi ang nangyari, I have another client na kailangan ko magawa. Gusto talagang nakikiusap. So I have no choice na naman but to do her hair. Eh medyo complicated ang buhok nito kasi talagang napakarami ng buhok. Parang limang ulo ng tao, eh, isa lang sa kanya. Kaya ang kinukonsume niya na time sa akin talaga naman pong ang tagal. Ang tagal na oras kasi hindi madaling gawin ang buhok niya. Talagang super kapal. But it's okay kasi, don't be scared na gawin natin yan kasi iba naman in charge natin sa volume ng mga buhok ng tao at saka kung ano ipapagawa at yung length niya. So, ano pa rin, income pa rin yun. So, I cannot complain about that. Kaya, na mahaba yung oras ko sa kanya, sulit naman kasi parang dalawang tao din ang nagawa ko sa kanya. Although, sa salon, kung pupunta ka sa salon talaga, is maybe triple yung charge ko sa kanya kung i-charge siya sa salon. So, kahit pa paano, binibigyan ko ng consideration ang mga clients ko kasi hindi bali nang bumaba ako sa presyo ko, but at least ang dami kong taong, Na nag-i-stay sa akin. So, that's the good thing with this business. Kailangan talaga, ang pagbi-business talaga, hindi tayo pwedeng maging greedy kahit papano. And then we always, ako ko nga, ang ugali ko kasi ganito ako, especially pag matatanda, I'm always giving them a discount kasi alam ko namang matanda na sila eh. Hindi, yung iba retired na. Yung iba, swerte naman ang retirement nila kasi talagang marami silang pera. Pero alam ko yung mga taong retired na hindi rin nakapag-ready, at saka yung ibang nagtatrabaho pa, I feel bad kasi ang tatanda na nila, nag-work pa sila. But anyway, dito kasi, talagang ang mga tao, they don't wanna retired early kasi wala naman talaga silang gagawin. Anong gagawin nila dito? Kaya ang nag-end up like 70, 70 plus, nagtatrabaho pa rin sila. Kasi nanghihinayang sila dahil wala nga talaga silang gagawin. Kaya usually yung iba, yung ayaw na magtrabaho, yung ayaw na yung regular ang time nila, nag-aano na lang, volunteer, volunteer. Eh, para sa akin, I'm working, pero at least, I get paid for my service. Kaya lang, kahit na mag-retire kayo, bills is still the same unless pay off yung mga properties nyo, yung everyday na lang na ano ang kailangan nyo or tawag dito, wala na kayong masyadong gastusin. Eh pero iba-iba naman ang buhay, hindi naman tayo lahat eh sinwerte na magaang ang buhay dito. Katulad namin, para kaming paycheck to paycheck dito. But the good thing with me is, yan nga yung in-advise ko sa anak ko, "Anak," sabi ko, "it doesn't matter how much you're making, kung maliit o malaki, if you know how to manage your financial, hindi ka magugutom." Sabi ko ganun sa kanya. Kaya consistent ang anak ko, nakuha niya yun talagang, ang nakakatuwa yung anak ko dahil she listen everything na sinabi ko sa kanya. Kaya lang talagang ang buhay natin ay hindi natin control yung buhay lang natin ang control natin. Sometimes nga hindi pa eh. Kasi we always nagkakamali tayo ng desisyon, pero normal naman tayong tao, hindi naman tayo perfect din. So same thing sa ibang tao, hindi rin natin kaya silang kontrolin kung may mga mistake din silang ginagawa. But like I said, lahat ng mga ituro ko sa kanya, nakikita ko lahat. Talagang nakikita kong she followed everything. Kaya nakakatuwa ang nakita ko sa anak ko, talagang hindi magugutom ang anak ko, honestly. She will survive kahit saan mo siya dalahin. It's just happened na talagang it's not her time anymore. Time niya na talaga. Kaya imagine mo, naturuan ko na siya how to survive, how to defend herself, how to speak up to the people na mga taong, sometimes may mga taong abusive eh. Lagi ko sinasabi, anak, kung walang nagpapabully Walang nabubuli. Yun ang sinabi ko sa kanya since before. At saka I remember one time binully yan sa ano eh, yung bata sa bus, hila yung buhok niya or something, umiiyak. Sabi ko, "Next time, anak, you don't go home na umiiyak ka. You have to defend yourself. It doesn't matter kung malaki siya o what siya, you have to speak up." Sabi ko ganun sa kanya. So, last na yun, pero actually naging kaibigan niya pa yung bata na yun kasi malaking bata yun eh, kasi Chinese siya na matangkad. Alam mo, Chinese matangkad compare sa mga Pilipino. Anyway, mga bata pa kasi yun. So, syempre, mga immature pa eh. Anak ko nung grades, kinder lang sila nun eh. Mga ano sila, mga, syempre, naghahanap yan ng mabubuli dahil wala naman silang magawa sa bahay nila eh. Minsan, galit yun, especially yung mga batang they grow up sa mga lang na mga babysitters. Siyempre, hindi naman natuturuan yung mga yun, so what do you expect? Galit sila. Kaya ang nangyayari, nila nilalabas nila sa ibang tao dahil kanino nga naman nila gagawin. Eh, siyempre, yung mga ibang nag-aalaga sa kanila, they don't care. They don't paying attention kahit galit sila or what. Even in sa mga daycares, of course, lahat sila diyan is ano, program sila lahat. Kaya yun ang inavoid ko talaga na mangyari sa anak ko kasi gusto ko siyang mabuhay ng normal. Gusto ko siyang mabuhay ng hindi siya na-stress kasi I've been there. Hindi madali ang lumalaki ka ng stress ka. But still, in the end, talagang kahit na-enjoy ng anak ko ang buhay niya, at the same time, hindi pa rin kasi it's very lonely dito sa America, honestly. But wala naman kaming choice kasi andito kami. Oh, hindi katulad, I know, sa atin, napaka-lonely din ng mga taong, especially kung pinanganak ka ng mahirap, parang kawawang kawawa ka. Pero like I said, marami pa rin magawa sa atin compare here. Talagang ang bata dito, napaka, ang daming, kaya ang daming may depression, ano dito eh, problem ng mga bata because nag-stay lang sila sa room nila, wala silang mga, sometimes kasi, kahit pinapasok natin sila sa activity, sometimes yung mga bata ang nag-give up kasi napapagod din sila. Kaya hindi mo alam talaga kung ano yung best dito sa Amerika para sa mga anak mo. Ang the good thing lang dito is talagang ang mga bata dito eh pamper sila, hindi sila nakaka-experience ng talagang na totoong hirap na na-experience natin sa mga mahihirap na bansa. Kaya nga, I'm always hoping na someday ang bansa din natin ay maging maunlad kasi Kawawa naman yung mga bata na lumalaki ng mahirap. Sana someday, ayos din ang bansa natin katulad ng ibang bansa. Pero ang hirap umasa kasi things happening right now, sobrang gulo na ng mundo. Honestly, nakikita ko ang mundo ngayon, ibang klase. Para bang nasa ano na tayo talaga kung babasahin ng na talagang nasa may Book of Revelation na tayo. But anyway, ganun talaga. It is what it is. Wala tayong control sa ganyan. Only God can say what's gonna happen. Just, kaya kami, I just keep going and going and going. I don't care. Masasaktan ka today, maya-maya, ano ka, down ka na naman mamaya. Pero wala talagang magagawa kundi mag-keep going. At saka sa gabi, every time, anytime, once I open my eyes, talagang ang anak ko ang nasa utak ko. Hindi nawawala sa utak ko. Kahit na alam ng mga client ko yan, wala na akong sinabi, kundi wala na akong kinuwento, kundi anak ko. Since before, nung andito pa siya sa mundo, talagang anak ko lagi ang topic ko sa lahat ng mga clients ko. So, and until now na wala na siya, siya pa rin ang topic ko. Kaya, ginawa ko to para I keep talking anyway. So, dito na lang ako makikipag-usap. Hindi lang client ko ang nakakarinig dito sa bibig ko all over the world. Kaya, I'm okay. I'm good. Intayin ko na rin. Intayin ko lang yung time ko. Eh, nakakapagod, but said, just keep going lang at gawin na maging miserable ang buhay natin. Look at me. Ako yung taong dapat mukha na akong zombie right now. But no, I said, kasi nakita ko, natandaan ko yung anak ko. Yung anak ko laging presentable. She look good all the time and I don't want her to see me like that, na maging miserable. So, I'm still doing everything. I fix my hair. I still do makeup, yeah, kahit slight lang. And then I dress up. That's how, yun ang gusto kong, pareho kami ng anak ko eh. Gusto namin we look presentable all the time. Kaya minsan nga tinatanong ako ng mga client ko na hindi in sa pag-aayos ng katawan, parang feeling nila eh, tinatanong ako kung saan daw yung party ko. Saan ang party ko? Di dito sa bahay. Wala akong ibang gagawin kundi dito. Sabi kong gano'n. Pero sabi nila, para ka kasing pupunta sa party kasi nakapix pa yung buhok mo, lahat-lahat. Kasi this is me. Talagang gusto ko. I always look presentable. This is my thing. Talagang I don't wanna be look miserable kasi sometimes they judge you for sa looks mo. Kaya tayo mahirap tayo mag-judge. Katulad ko, kung titingnan nyo ako talaga honestly, baka sasabihin nyo, ano bang ginagawa ko? Eh, buti nga ako, I look good, I look ano, ganito, ganito, I have this, I have that, andito pa ako sa America. Pero hindi eh. Deep inside, hindi ganun yun, hindi yun lahat ng nakikita mo is, that's the reality. But no, it's not. But I don't wanna be look miserable like yung makikita nyo yung Makikita nyo yung ang totoo kong nararamdaman sa social media kasi I release my feelings sa social media. But kita mo ako, no, hindi mo iisipin na I was dealing that kind of problem. But anyway, hanggang dito na lang muna kasi I have to do something bago dumating ang client ko. I have another one kasi nag-cancel yung 10 o'clock and then I have another one probably 10:30 to 11. Usually ganun kasi alam niyo ng mga tao, hindi naman consistent yan, especially Filipino, they're always late or sometimes yung iba naman sobrang aga. Para bang ready ka parati, but anyway, it's okay. Hindi na ko na ginagawang big deal yung mga ganyan. Pag dumating sila, basta ako alam ko kung what time ako mag-start, I'm ready. 15 minutes before my time, I'm always ready. That's it for now. Okay, so have a good day and God bless us all and take care everyone. Okay, bye!